Hi guys, this is Mister A I Anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol ang pinakamalakas sa Phantom Troupe. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bale, ang Phantom Troupe ang pinakasikat na grupo ng magnanakaw sa Hunter x Hunter at maaaring sa buong anime. Nakilala sila dahil kaya nilang gawin ang lahat, makuha lamang ang kanilang mga ninanais dahil sa pagiging walang awa sa kanilang mga kalaban at dahil sa mga napakaangas nilang kapangyarihan. Lahat ng mga miyembro ng Phantom Troupe ay malalakas, pero sa video na ito iraranggo natin ang bawat isa sa kanila mula sa rank F o ang pinakamahina hanggang sa rank S kung nasaan ang mga pinakamalalakas sa kanilang grupo. Pagbabasihan natin ang kanilang pisikal na lakas, kakayahan sa pakikipaglaban at galing sa paggamit ng kanilang mga Nen abilities. Para sa listahan nito, isasama natin ang lahat ng mga naging miyembro ng grupo sa manga at anime. Bagong sama man ito, peke o namatay na. Kaya samahan niyo akong talakayin ng bawat isang miyembro ng Phantom Troupe at isa-isa natin silang pag-usapan sa ating ranking. Rank F, Kortopi. Si Kortopi ay ang miyembrong umahawak sa ikalawang numero o ang pinakahuling bilang sa mga paa ng spiders. Bagamat walang kahulugan ang numerong mayroon ng mga miyembro ng Phantom Troupe sa lakas o kakayahan nila, si Kortopi ay napunta sa rank F o sa pinakamababang ranggo ng ating listahan dahil siya rin ang pinakahuli pagdating sa pisikal na lakas. Higit pa dito, si Kortopi rin ay hindi nagpamalas ng kahit na anong galing sa pakikipaglaban sapagkat hindi ipinakita ang kakayahan niya nung pinagpapasa ng Phantom Troupe ang mga men ng mafia at nung kinalaban namang magnanakaw ang ating mga bida. Nakakapagtaka ito sapagkat si Kortopi ang isa sa mga Nen user sa kwento na meron ng mga natatanging kakayahan na pinangalanang bilang Gallery Fake, ang Nen ability na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan lumikha ng kopya ng mga bagay na hinahawakan niya.
Halimbawa dito ang mga maliliit na kagamitan o malalaking gusali. Sa madaling salita, kaya ni Kortopi na lumikha ng sandamakmak na bombang pwede niyang ibagsak sa kanyang mga kalaban sa isang iglap. Subalit, hindi nagbigay ang kwento ng oportunidad kay Kortopi na maipakita ito, nangangahulugan na hindi talaga para sa pakikipaglaban ang kakayahan ni Kortopi. At hindi siya kasing lakas ng mga kapwa niyang miyembro dahilan para mapunta siya sa pinakamababang pwesto, Rank E. Shizuko at Pakunoda. Ang dalawang babaeng spiders ay parehong nagtataglay ng mga natatanging kakayahan na lubhang kinakailangan ng grupo sa kanilang mga misyon. Si Pakunoda ay may kapangyarihang basahin ang alaala ng ibang tao, samantalang si Shizuko naman ay kayang linisin ang mga ebidensya na magkokonekta sa kanila mula sa mga krimeng ginagawa ng kanilang grupo.
Ang mga kakayahan na ito ay sobrang kakaiba at natatangi, hindi lamang para sa Phantom Troupe, kundi maging sa lahat ng Nen abilities na mayroon ang kwento. Ganun pa man, ang dahilan kaya napunta sa rank E ang dalawang babaeng gagamba ay dahil hindi nakatuon ang kanilang mga kakayahan sa pakikipaglaban. Nagagamit lamang ni Pakunoda ang kanyang baril na parang isang normal na armas at wala itong iba pang epekto kung pakikinabangan sa pakikipagtunggali. Si Shizuku naman ay inaasahan lamang si Blinky o ang kanyang vacuum cleaner para higupin ang dugo ng kahit na sino kung nakapagdulot na ang babae ng maraming sugat sa kanyang mga kalaban. Sa katunayan, nahirapan din si Shizuku sa pakikipagtuos kay Pike bago niya ito tuluyang mapaslang. Higit sa lahat, si Pakunoda at Shizuku ay nasa ikalabing isa at ikalabing dalawa lamang na pwesto sa grupo pagdating sa pisikal na lakas. Maaaring ito ang dahilan kung bakit madali lamang kay Killua at Gon na mapinsala si Pakunoda at kung bakit kinakailangan pa ni Shizuku na sumama kay Chrollo sa paghahanap kay Hisoka. Sa madaling salita, kahit may mga special na Nen ability si Pakunoda at Shizuku, hindi naman ito naaasahan ng lubusan sa pakikipaglaban. At kahit din may kakayahan sa pakikipagduelo ang dalawang spiders, hindi ito sapat para mapunta sila sa mas mataas na pwesto ng ating listahan. Rank D. Shalnark at Kalluto. Si Kalluto at Shalnark ay parehong manipulator na nagtataglay ng mga Nen abilities na kayang durugin ang kanilang mga kalaban. Si Kalluto ay may Nen ability na tinatawag na Dance of the Serpent's Bite. Gamit ang abilidad na mamanipula ni Kalluto ang kakayahan ng papel at hangin para tapyasin ang bahagi ng katawan ng kanyang kalaban. Sa kabilang banda naman ay si Shalnark na mayroong Nen ability na may pangalang Autopilot Mode. Sa kakayahan nito, namamanipula ni Shalnark ang kanyang sariling katawan upang makapaglabas ng hindi masusukat na aura at lakas na parehong nagagamit para paslangin ang kanyang mga katunggali. Maliban dito, dahil isang manipulator, kaya rin ni Shalnark na tapusin ang kanyang mga target ng mabilisan sa oras na malagay niya na ang mga ito ng isa sa kanyang mga antena. Makokontrol ni Shalnark ang mga ito at mapapasunod ayon sa kanyang kagustuhan. Wala din halos itong pagkakaiba kay Kalluto na kayang pumaslang sa pamamagitan ng mga kakayahang ipinasa sa kanya ng pamilya Zoldyck, ang angkan na binubuo ng mga batikang mamamaslang. Ang pagkakaroon ng dalawang spiders na mga kakayahan o Nen abilities na sobrang napapakinabangan sa pakikipaglaban ang dahilan kung bakit nila naunggusan sa ating listahan sila Shizuku, Pakunoda at Kortopi. Mapupunta pa sana si Shalnark sa mas mataas na pwesto ng listahan kung sama sa kategorya ng ating pinagbabasihan ang talino o kaalaman, kung saan maaasahan si Shalnark at malalagay din sa mas mataas na ranggo si Kalluto kung hindi lamang dahil sa kanyang pagiging bata nagdulot para lumamang sa kanyang iba pang mga miyembro pagdating sa galing at karanasan sa paggamit ng Nen o Nen abilities. Rank C, Bono Lenov, Franklin at Machi.
Ang tatlong spiders na ito na napunta sa kalagitnaan ng ating listahan ay nagtataglay ng magkakaibang kakayahan, ngunit pare-pareho silang may mga Nen abilities na maaaring gamitin sa pakikipaglaban at sa marami pang kapakipakinabang na paraan. Si Bonolenov ay may abilidad na magbagong anyo patungo sa iba't ibang bagay upang tapusin ang kanyang katunggali. Si Machi ay kayang gawing sinulid ang kanyang aura na nagagamit para igapos ang kanyang mga kalaban. At si Franklin naman ay meron kapangyarihang gawing bala ang kanyang Nen at palabasin ito sa dulo ng kanyang mga daliri na parang isang machine gun. Maliban sa mga Nen abilities na magagamit sa pakikipaglaban, ang tatlong spiders ay nagtataglay ng pambihirang pisikal na lakas. Kung pagbabasihan muli natin ang arm wrestling ranking ng Phantom Troupe na sumasalamin sa kanilang pisikal na kakayahan, si Bonolenov ay napunta sa ikawalong pwesto, humihigit sa mga miyembro ng Phantom Troupe na ipinaliwanag ko na kanina. Si Machi naman ay nasa ika-anim na pwesto, mas mataas siya kumpara kay Chrollo pati na rin sa iba pang mga lalaking spiders. At si Franklin naman ay nasa ika-apat na ranggo, naungusan niya ang halos lahat ng miyembro ng Phantom Troupe. Ang pisikal na lakas na ito ang dahilan kaya naaasahan din sila Bonolenov, Machi at Franklin sa mga harapang enkwentro. Si Bonolenov ay galing sa tribong tinatawag bilang mga Dancing Warriors, kaya ang paggamit ng sibat at ang pagsayaw habang nasa harapan ng kanyang katunggali ay hindi na problema sa kanya. Si Machi naman ay mayroong bilis na sapat para mahuli si Gon. May lakas ng pangangatawan na nakakaya ng matalas na kuko ni Killua at mayroong kahangahangang talino sa paggamit ng Nen kaya naintindihan niya ang mga teknik ni Hisoka. Bukod kay Bonolenov at Machi ay si Franklin na mayroong lakas na kanyang nagamit para tapatan si Nobunaga, pumaslang ng mga Nen user sa isang iglap at walang takot na tumapat sa mga malalakas na kalaban kagaya ni Hisoka. Patunay dito ang pagpili ni Franklin na maging mag-isa sa paghahanap sa Hunter. Sila Bonolenov, Machi at Franklin ay walang dudang nababagay sa rank C ng ating listahan. Hindi sila napunta sa mas mababang pwesto dahil meron silang mga kakayahang kapakipakinabang pagdating sa pakikipaglaban. Ganun pa man, hindi sila nailagay sa mas mataas na ranggo dahil ang mga Nen users na nakaangat sa kanila ay nagtataglay ng mas nakakamatay at pambihirang kapangyarihan. Rank B, Nobunaga at Finks. Si Finks at Nobunaga ay parehong enhancer, subalit pagdating sa pisikal na kakayahan, nagkakalayo sila. Si Finks ay napunta sa ikalawang pwesto ng arm wrestling ranking ng grupo, samantalang si Nobunaga naman ay nasa ikasyam na pwesto ng listahan, mas mababa kumpara kina Bonolenov at Machi. Ganun pa man, ang rason kung bakit napunta sa hanay ng rank B si Nobunaga ay dahil bumawi siya sa galing sa paggamit ng espada. Si Nobunaga ay merong kakayahang putulin, hatiin o paslangin gamit ang kanyang katana ang kahit na sinong nilalang na lalapit sa kanya o papasok sa kanyang N. Ito ang dahilan kaya natakot sila Killua at Gon na hamunin siya sa isang laban, kung bakit naputol ang ulo ni Squala ng mabilisan at ang galing ni Nobunaga sa katana ang dahilan kaya napaslang niya agad si Luini nung bigla itong sumulpot sa kanilang harapan.
Ang kahanga-hanga pa dito, ginawa lahat ito ni Nobunaga nang hindi niya pinapakinabangan ang sarili niyang Nen ability, kaya maaring mas nakakamatay pa siya kung gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan. Kapareho ng kayang ipamalas ni Finks, ang magnanakaw ay may Nen ability na tinatawag na Reaper Cyclotron. Isa itong klase ng suntok na mas lumalakas sa bawat ikot ni Finks ng kanyang braso. Madaling sabi, pwede niyang tapusin ang kahit na sinong miyembro ng Phantom Troupe sa oras na mabigyan siya ng sapat na panahon sa pag-iipon ng aura sa kanyang kamao. Ang galing sa pakikipaglaban ni Nobunaga at Finks ang rason kung bakit sila nabilang sa Attack Squad o ang posisyon sa Phantom Troupe na nakatalaga sa pagprotekta sa grupo, at ang pagkakaroon din ni Nobunaga at Finks ng sobrang nakakamatay na kakayahan ang dahilan kung bakit sila nasa Rank B ng ating listahan. Rank A, Uvogin at Feitan. Pagdating sa pagkakaroon ng mapangwasak na Nen abilities, ang dalawang spiders na ito ang nangunguna sa kanilang grupo. Si Uvogin ay mayroong Nen ability na tinatawag na Big Bang Impact. Ito ang Nen ability na dumurog sa katawan ng miyembro ng Shadow Beast na Worm, bumali sa braso ni Kurapika na gumagamit noon ng Emperor Time,
At nagwasak sa malawak na kalupaan matapos bitawan ng suntok ni Uvogin ang pagkakaroon ng Big Bang Impact. Ang mapanirang epekto ay halos kapareho ang kayang gawin ni Feitan gamit ang kanyang abilidad na may pangalang Rising Sun. Ito ang kapangyarihang nakakalikha ng maliit na bersyon ng araw na susunog at tutusta sa mga nilalang na nasa paligid ni Feitan, habang ang magnanakaw ay pinoprotektahan ng kanyang sarili ng isang espesyal na armor na tinatawag niyang Pain Packer. Ang Big Bang Impact at ang Rising Sun ay mga Nen abilities na lubhang kinatatakutan hindi lamang ng kanilang mga kalaban kundi pati na rin ng iba pang miyembro ng Phantom Troupe, nagpapatunay sa pagiging napakalakas ng mga Nen abilities na ito. Maliban sa kanilang mga abilidad, si Feitan at Uvogin ay napunta din sa rank A ng ating listahan dahil sila ang dalawa sa pinakamagaling ng mandirigma ng grupo. Si Uvogin ay nagawang ubusin ang sangkaterbang mafia na gumagamit ng mga dekalibreng sandata at paslangin ang apat na miyembro ng Shadow Beast na marunong rin sa paggamit ng Nen. Si Feitan naman ay kayang pugoto ng ulo gamit ang kanyang kamay, magaling sa paggamit ng espada at nagawang talunin ang malakas na Chimera Ant na si Zazan. Ang galing nilang ito sa pakikipagtunggali ang rason kaya si Uvogin ang unang spider na humawak sa attack squad ng grupo at noong namatay siya, si Feitan ang pumalit sa kanya. Mula sa kanilang mga mapangwasak na Nen abilities, galing sa pakikipaglaban at mga nakakamatay na kakayahan, sobrang nakalalamang talaga sina Uvogin at Feitan kumpara sa ibang membro ng kanilang kasamahan, dahilan para mapunta sila sa ikalawang ranggo ng ating listahan.
Rank S. Illumi Zoldyck, Hisoka Moro at Chrollo Lucifer. Ang tatlong miyembro ng Phantom Troupe na akin nabanggit ay ang mga pinakamalalakas na karakter hindi lamang sa hanay ng Phantom Troupe kundi pati na rin sa buong kwento ng Hunter x Hunter. Sila Chrollo, Hisoka at Illumi ay pare-parehong bihasa sa harapang pakikipaglaban. Patunay dito ang pagkabuhay ni Chrollo mula kay Silva noong nagtuo sila sa unang beses at nagawa niya ring mabuhay sa pangalawang pagkakataon matapos siyang tambangan ng assassin kasama ang ama nitong si Zeno sa cemetery building. Nagawa din ni Chrollo na ubusin ng mga assassins na ipinadala ng mafia para paslangin ng Phantom Troupe at higit sa lahat nagtagumpay si Chrollo sa pagtalo kay Hisoka noong nagtuo sila sa Heaven's Arena. Maliban sa leader ng Phantom Troupe, eksperto din sa pamamaslang si Illumi na sinanay ng pamilya Zoldyck mula nung siya ay musmus pa lamang. Nagdulot ito para walang hirap na mapatay ni Illumi ang ten Dons ng Mafia at ang two hundred Hunters na nanghuhunting sa kanya. Bukod kay Illumi, batikan din sa pakikipaglaban si Hisoka na nagawa niyang patayin ng ilan sa mga Nen users ng kwento katulad ng double star headhunter na si Terra, ang butler ng pamilya Zoldyck na si Goto, at ang floor master ng Heaven's Arena na si Castro. Winakasan din Hisoka ang mga buhay ng dalawa sa miyembro ng Phantom Troupe na sina Kortopi at Shalnark matapos niyang igapos si Machi gamit ang kanyang bungee gum. Ang lahat ng impormasyong aking nabanggit ay nagpapatunay na sila Chrollo, Hisoka at Illumi ay pare-parehong eksperto sa pakikipaglaban. Maliban dito, pare-pareho din silang magaling sa paggamit ng kani-kanilang mga armas. Si Chrollo sa Ben's Knife, si Hisoka sa kanyang mga baraha, at si Illumi sa kanyang mga karayom. Pare-pareho din silang nirerespeto ng ibang miyembro ng Phantom Troupe dahil sa angkin nilang kakayahan. Patunay dito ang pagpili kay Chrollo bilang pinuno ng grupo kahit isa siya sa pinakabata noon. Ang pag-upa kay Illumi para magsagawa ng misyon para sa Phantom Troupe imbis na sila na lamang ang tumapos nito, at patunay sa pagrespeto ng Phantom Troupe sa lakas na Hisoka ay ang pagkakaroon nila ng takot sa kapangyarihan ng Hunter kaya labis nilang itong iniwasan. Sila Chrollo, Illumi at Hisoka ay pare-parehong napunta sa rank S ng ating listahan sapagkat pagdating sa karanasan sa pakikipaglaban, galing sa paggamit ng sandata at maging nalikhain sa kani-kanilang mga Nen abilities, walang kahit na sino man sa Phantom Troupe ang kayang lumagpas sa kanila. Ang fifteen miyembro ng Phantom Troupe na nasa ating listahan ay nairanggo base sa mga ebidensyang ipinakita sa kwento. Kung sa tingin nyo ay may ilan sa kanila ang dapat na mas umangat o dapat na mas mababang pwesto, pwede nyo itong sabihin sa comment section sa ibaba para maisama ko ang inyong opinion sa susunod na ranking ng grupo. Sapagkat naniniwala ako na maaari pang mabago ang ating ranking lalo na ngayon na kasama sa kasalukuyang arc ng Hunter x Hunter ang Spiders.
Ang mga bagong gulo na kasasangkutan ng Phantom Troupe at ang mga bagong Nen ability na ipapamalas nila sa kwento ang maaaring magpabago sa ranking ng kanilang grupo. So ayun na ang kabuuan ng video natin at kung nagustuhan mo, ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na yan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.